Papatapos na naman ang taon at sa pagpasok ng panibagong taon, year twenty twenty-five, ay marapat na salubungin natin ito ng may positibong pananaw sa buhay at magandang panimula. Ganyan din sa paghahalaman. Bawat taon ay may mga natatangi at tampok na halaman na labis na pinagkakaguluhan. Hindi lamang sa hatid nitong ganda, kundi dahil na rin sa mga kasikatan nito at pinaniniwalaang mga benepisyong daladala. Kaya naman ihanda ang inyong listahan dahil isa-isahin natin ang lima sa mga uri ng mga halaman na makikilala at magtitrending sa darating na taong twenty twenty-five. Ayon nga sa mga plant expert, ang kasikatan ng isang halaman o ng mga halaman ay maaaring magdala rito ng mataas na demand at mataas ding presyo o halaga sa merkado. Kaya bago pa nga sumipa ang mga presyo nito o ng mga halamang ating babanggitin, ay isa-isahin mo na itong kolektahin. Number one. Herbs. Ang mga halamang herbal na pwedeng alagaan sa loob ng ating bahay, katulad ng mint, thyme, sili, ay ilan lamang sa mga houseplant na doble ang magiging benepisyo sa atin. Maliban nga sa naglilinis na ito ng hangin sa paligid, ay instant mo pang mapagkukunan ng mga sangkap sa pagluluto at hindi mo na nga kinakailangan pang bilhin. Maaari mo nga itong itanim sa mga munting paso o mga lumang container lamang na magpupromote na din ng sustainable na pamumuhay. Number two. Alocasia. Isa ang halamang ito sa sisikat at patuloy na magtitrending next year. Ang malalaki, makukulay at matitingkad nitong mga dahon ang siyang laging agaw atensyon kung sakaling meron ka nga nito sa bahay. Madali rin lamang itong alagaan. Lagi mo lamang diligan, pasikatan sa araw minsan, ay siguradong magiging maganda na ang sibol ng bawat bago nitong dahon. Number three. Olive tree. Di masyadong kilala ng karamihan ang olive tree. Subalit isa ito sa napakagandang indoor plants na simbolo ng elegance at sophistication.
Malakas makamayaman ang halamang ito lalo na nga kung inyong ilalagay sa malaking paso at napaka-welcoming sa mga bisita na pwede mo ngang ilagay sa sala. Number four. Moss. Kabilang sa mga klase ng moss ang mga pako at ilan pa ngang may mga mapipinong dahong halamang kagaya nito. At kung nais mo nga ng touch of nature sa inyong bahay, maaari kang maglagay ng halamang ito. Pwede mo itong ilagay sa bintana, sa banyo, o sa pintuan man. Isa sa pinakamagandang halamang madaling ibagay sa anumang konsepto o theme ng inyong bahay. Number five. At ang panghuli, trailing plants. Isa ito sa pinakamainam na halaman sa bahay ngayong darating na taong twenty twenty-five. Meron ka man ng limitadong espasyo sa bahay, no worry dahil ang mga halamang ito ay magandang isabit sa dingding at sa mga corner ng bahay. Ang pagsasabit nga ng mga trailing plants o ng mga hanging plants ngayong twenty twenty-five ay magbibigay ng calming effect sa atmosphere ng inyong silid tanggapan, silid tulugan o sa kusina man. Kaya naman kung meron kang bagong bahay o kung nais mo nang mag-incorporate ng halaman sa inyong bahay ngayong darating na taon, maaari mong ikonsidera ang mga halamang ito na tiyak na magtitrending at in demand na sa darating na taong twenty twenty-five. Subalit kung meron ka na ng ilan sa ating mga nabanggit o ng mga kauri nito, ay simulan mo na itong i-rearrange sa bahay upang magdala ng panibagong atmosphere at pakiramdam. Ikaw, alin sa mga nabanggit nating halaman ang meron ka na? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa BHES T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa BHES T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa BHES T V, dito yan sa BHES T V, dito yan sa BHES T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa BHES T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay.